Hello, hello mga katigang. Ito na yung round three. Ito yung seaweeds gurguraman. At saka, ito ibang luto ito eh. Kaysa yung kinain ko kanina yung mussel eh. Ito mala- sa malamig na ano ito eh. Sa mga crudité ito eh. Malamig na parte. Kumuha rin ako ng king crab legs. At saka ito, sa cold food na ko nakuha lahat ito. Pati yung, yung ano shrimps na sinasabi kong masarap yan. Kasi parang ano lang eh, half cook lang ito eh. Lagay sa kumukulong tubig tapos tanggal agad. Kumuha ko ng lemon para lalagyan ko ng ano lemon at saka sasawsaw ko sa lemon at saka uh, soy. Ito yung round three. Okay, okay mga katigang. Tuloy ang kain. Bye bye.